Hi! Have a blessed day everyone! And this is Blessy and welcome back to Blessy'sVlog! I'm so happy that you are watching this video now dahil nandito po tayo sa kalsada ng Bahrain. Or let me say, the Kingdom of Bahrain. The Kingdom of Bahrain is one of the countries in G C C or the Gulf Cooperation Council or the Cooperation Council for the Arab States of the Gulf, in short, G C C. G C C composed of six Arab countries, namely Kingdom of Bahrain, Kuwait, Oman, Qatar, uh, U A E, at uh, ano ba bang hindi ko nababanggit? Kingdom of Saudi Arabia. Ang yayaman, ano? Talaga naman mga kingdom ang mga tawag sa kanila. Kagaya nitong nadadaanan ko, mga palasyo talaga dating nito. At uh, maging sa pupuntahan nating bahay, kung saan ako uh, tinatawagan nito ni Madam para magpa-party hosting sa mga anak niya tuwing meron silang mga home gatherings. Papalapit na tayo dun sa lugar na pupuntahan natin kung saan ako magpapalaro para sa home gathering ng mga bata. <clears throat> I think today ay merong birthday.
Ayan na sila. Hello, kids! Let's play! Let's play a game! Come down, everyone! Come down! Let's have a game! Yes! Let's play! Let's have a game! Quickly!
Isa sa mga gusto ko sa tuwing ako'y rumarakit ay yung hindi mawawala na makakakilala ako ng mga kababayan natin, mga Pilipina na masipag na nagtatrabaho dito sa ibang bansa bilang kasambahay at uh, nag-aalaga ng mga bata.
Yan, ang ating mga kababayan. Picture! Jen! Tingin! Yan. Ay, oh, may piko, may pansit. Luto yan ng mga ating kababayang Pilipina, Pinay. Hi! Yan si ate, hello.
Hi, your food is there.
<laughs> May spaghetti pa doon.
Sa mga oras na to, sumabay na ako sa pagkain nila. Sinabihan ako ni Madam na kumain na din. Oh, thank you Lord sa referral ni Madam at meron tayo, meron tayo ulit na event na pupuntahan. Another birthday party itong pinuntahan natin at uh, ito nga ang pakulo ni Madam. Oh. Meron siyang carnival team sa loob ng kanyang uh, bakod.
Ate?
Magki-games.
Ay, ikaw, ikaw yung magi-games?
Pwede ba videohan? Di ba magagalit sa akin?
Pwede naman. Huwag mo natututukan niya, ma.
Nalibang talaga ako sa loob ng birthday party na to. Dahil bukod sa normal na yung may paballoon jumping, ay naglagay pa din dito ng popcorn station, may pa-shawarma, at meron din nagbaballoon twisting show para sa mga bata.
O, kebab, sample! Nag-o-offer ng kebab. Hi! Ayan! Another kababayan ng mga na-meet ko dito sa isang birthday party. Ayan, carnival yung team, kaya meron popcorn. Uh, meron din nag, ayan, si ate nag-o-offer ng mga sweets, Arabic sweets. Ayan, ito yung mga bata naglalaro. Ayan, tapos may mga padulasan doon na slides, balloons.
Only one minute, okay?
At ito naman si ate, oh, kebab, sample! Hello guys! So ganito ang buhay ko kapag nakaka-attend ako ng mga birthday party, lalo na kapag uh, sa mga private uh, events. Ayan, nakakapasok ako sa mga bahay nila dito, mga Bahraini, ang gaganda ng mga bahay, ang lalaki ng mga properties nila. Ayan, di ba? Video muna.
Mga friendly po ang mga kababayan na nakikilala natin sa ibang bansa. Lalo na pag mga kasambahay na halos isang linggo na nasa loob ng bahay at walang nakakausap. Sa sobrang homesick ay nagiging masaya sa tuwing lalabas at may bagong makakausap. Dito na nga po natapos ang aking racket at hindi ko na na-videohan yung pagpapalaro dahil sa kabisihan na rin. At dumako naman tayo dito sa isang birthday party na ginanap sa isang uh, art studio. So ayan, pa-chill-chill lang muna ako dyan habang hindi pa nagsisimula yung aming uh, pag-game sa mga bata. Na-assist ko muna sila sa kanilang pagpipainting. Feeling blessed tayo mga beshi! Dahil bukod sa nagtrabaho bilang game host, ay na-involve pa tayo sa ganitong klaseng activity. Hindi nyo lang na itatanong, simula nung bata pa ako, ito na ang gusto kong gawin. Gusto kong magkulay, mag-drawing, mag-painting. Yung dingding namin, nadrawingan ko na rin. At ilang beses na rin ako napagalitan. Tapos ang hilig ko ring maggupit nung bata. Pati nga kurtina namin, nagupit ko na. Bakit daw palagi akong may hawak na gunting? At hindi ko makakalimutan yung katol, pinagpira-piraso ko yan. Nagalit na galit yung kuya ko. Para lang magtanda ako, napaso, paso niya ako sa likod. Sobrang sakit nun, hindi ko matitiis. Pero bata pa yun, napatawad ko na yun si kuya. Love ko yun, no? Napaka-stricto nun sa amin. Kaya lumaki na kami ng nagtatago ng boyfriend. Bawal, dahil si kuya magagalit. At ito naman, ibang birthday event naman ito sa bahay ng isang Indian family. Isang bagay na natutuwa ako sa kanilang mga Indians kasi sila-sila magkakaibigan sa tuwing magpapa-birthday sila, sila na itatawag sa akin. Then, hindi naman sila nagda-doubt o nagsa-second thoughts para kuhanin ako as their party organizer. Kahit na hindi nila ako kalahi, o di ba nag-iisang Pilipino lang ako dyan. Pero uh, nandoon yung tiwala nila sa kagaya nating mga Pilipino.
You wish to know some things in the Middle East, kung paano mamuhay ang mga tao dito, or something about our life here in Bahrain, let me know your request and I'll be glad na makagawa din ako ng mga ganong content. Ayan, at medyo nagkakagulo na kami dito at ito naman ang gustong-gusto ng mga bata. Yung magugulo, yung malilikot sila at tatakbo-takbo sila ng ganyan. Habang ang mga parents naman na nasa likod, tingnan mo sila at gusto lang nilang magpa-picture. And guys, if you reached this part of the video, I would like to thank you so much for staying in this video, for keeping me company. And, um, if you haven't subscribed to my channel yet, please, I'm inviting you to subscribe and be with me again next activity na gagawin natin, mga vlog natin dito sa bansang Bahrain. If I wish to hear your comments, please write there down below at babasahin ko po yan. I'll be happy and reply to your comments. So next time again, I'll be most happy to see you again. Hope you will like, share, and subscribe to this channel, Blessy Macam, dito sa bansang Bahrain. Thanks everyone. God bless. Bye!